Ang Festival ng Tagsibol ay ang pinaka-importanteng pagdiriwang dito sa China at ito'y panahon ng pagsasama-sama ng pamilya, pagbibiyahe at pamamasyal. Kaya ngayong Enero 28, 2025, nandito tayo sa Beijing Capital International Airport para magbiyahe papuntang Hangzhou. At ito ang aking kwento ng Festival ng Tagsibol. Ito si Rhio Zablan, samahan ninyo ako. Ayon sa kalendaryong Tsino, simula Enero 29, 2025 hanggang Pebrero 16, 2026 ay taon ng ahas. Kaya kasakasama ko itong munting pulang ahas sa ating biyahe sa Hangzhou. Ang lunsod Hangzhou ay kabisera ng lalawigang Zhejiang sa gawing silangang Tsina. Makikita rito ang makabagong pag-unlad at mayamang kasaysayan kaya't ito'y tanyag na destinasyon para sa turismo at negosyo. Siyempre, kapag bumisita sa Hangzhou, hindi pwedeng makaligtaan ang Kanlurang Lawa o West Lake. Ang Kanlurang Lawa ay isang UNESCO World Heritage Site na bantog sa magagandang tanawin at sinaunang templo at marami pang iba. At dahil ang festival ng Tagsibol ay tungkol sa pagsasalo-salo ng pamilya, hindi natin pwedeng kalimutan ang pagkain. Ang pagkain sa Hangzhou ay malinamnam, manamis-namis at maalat-alat na hawig sa lasa ng pagkain Pinoy. At gaya ng ating pagkain, hindi mawawala ang isda, gulay at kanin tuwing may handaan. O paano, hanggang dito na lang ang ating Hangzhou Spring Festival Specials at sana nagustuhan ninyo ang ating maikling video. Ito muli si Rhio Zablan sa uulitin, sa Ilocano, ken sabali manen, at sa Kapampangan, keng pasisibayu.